Sa akin is mga fans ng T P, syempre fans nila daddy. Yun, nagka-open-open up kami doon, ano yung nangyayari sa akin sa T P. So yun, sabi ko, uh, nasanay kasi ako na yung attention noon, nung wala pa si Kidlat, nasanay ako na yung attention ni Daddy Kong ay nakatuon sa akin. Syempre, um, kahit sino naman na, kunyari, may nag-manage sa'yo. Ayun, nakatutok siya sa'yo. Simula pagpasok mo. After nun, syempre, hindi lang naman ikaw yung artist na ima-manage niya. So that's why, may darating na panibagong artist na mas pagtututukan niya ng pansin. Yun yung naramdaman ko kay Kidlat. Sabihin nyo nang mababaw ako, pero seloso po talaga akong tao. Pasensya na kayo.
Mga netizens na inis. Zildjian pinagselosan tunay na anak ni Cong T V. Hindi magets ng mga netizens ang rason ni Zildjian Parma kung bakit siya umalis sa Team Payaman. Sa kanya kasing vlog, sinabi ni Zildjian na pinagselosan niya raw noong isilang na ang anak ni Cong T V. Nasanay kasi ako noon nung wala pa si Kidlat, nasanay ako na yung atensyon ni Daddy Kong ay nakatuon sa akin, wika ni Zildjian. Naramdaman daw niya na tila may bagong artist na minanage si Cong T V at doon na natuon ang atensyon ng sikat na vlogger. Yun yung naramdaman ko kay Kidlat. Sabihin nyo nang mababaw ako, pero seloso po talaga akong tao. Pasensya na kayo, saad pa ni Zildjian. Dahil dito, maraming netizens ang kumwestiyon kay Zildjian. Sinabi nila na wala sa hulog ang pagseselos ni Zild kay Kidlat dahil tunay na anak ito ni Cong T V. Narito nga ang ilang komento ng mga netizens. Isa pa to parang timang, pati bata na sariling anak ni Kong pinagseselosan. Hahaha, okay ka lang Zildjian? Nagseselos sa atensyon at luho siguro. May kahati na daw kasi siya. Ang laki mo na. Nagseselos ka pa sa maliit na bata. Maintindihan ko pa kung three years old ka pa. Heights. Ugaling attention seeker ang puta. Kung ano-ano na lang ginagawa para sumikat, Diyos ko. Huwag mong idadamay ang mga inosente, foul yan boy. Ang sablay doon, hindi artist si Kidlat. Totoong anak yon. Tapos magseselos ka, hindi ka naman kaano-ano. Tsaka napaalis ka sa T P kasi may attitude problem ka. Lumaki agad ulo mo, porket nasa iyo yung spotlight nun. The truth, kaya ka pinaalis sa T P is masyado kang tamad. Hahaha. Tsaka masyado kang malakas kumain. Iniiwan mo pang bukas ang gripo. Di ka naghuhugas or naglilinis. Wala ka talagang karapatan, tanga. Bakit mo pa sinabi kung alam mong wala kang karapatan? Kauna-unahang tanga na nakapasok sa Team Payaman. Sa lahat ng pinasok ni Kong na influencer sa kanya, sa'yo lang ata nagkamali si Kokon. Hahaha. Ikaw lang ang Team Payaman na di gumagamit ng utak para sumikat at magpakilala.